Pag mag-e-edit daw siya, ayaw na niya magkano ng kape. Gusto na lang yung pinapasok-pasok. Pati yung card ko, ikaw na nagsuswipe ah. Sumasarili na lang siya ng desisyon niya sa buhay. Eh wala naman ine-edit yan. Tapos ngayon, gusto daw niya, may capsule pa siya. Boy, ano? Ha? <laughs> Kita niyo yon? Wait. Siya lang nakakagawa sa akin nun. Wait. Ilan binili mo? Magkano lahat?
Hindi ko nga alam eh. Swipe na lang ako ng swipe eh.
Hani pa.
Bakit?
Sunod ang gusto ah.
Ito lang talaga. Mahilig ka sa kape. Parang hindi na ako nabili.
Ako daw, siya pumili eh. Pag mag-e-edit daw siya, ayaw na niya magkano ng kape. Gusto na lang yung pinapasok-pasok. Sunod sa layaw ah, pati yung card ko, ikaw na nagsuswipe ah.
Tingnan mo. Hindi lang ako makikinabang dyan.
Sabi mo, test ano lang, copy taste lang, testing lang, copy test.
Hindi, sabi ko titingin lang eh. Mahirap pag wala tayong uwi.
Ano?
Mahirap pag wala tayong nauwi. <laughs> Kailangan
Pag akyat ko, nag-i-swipe ka na. Hoy, boss! Boss, tingnan mo. <laughs> Boss, JB na, boss.
Bossing.
Boss, naghanap pa ng pangkape, boss. Nag-request pa. Pag nag-e-edit daw siya, ang hirap daw magkaroon ng kape. Gusto yung pinapasok-pasok lang.
Uy, siyempre, boss.
Ayoko na ng kailangan, boss.
Siyempre naman, boss.
Gusto ko, lalabas na lang yung kape. Iinumin ko na lang kaagad.
Oo. Masarap kasi yun, boss.
Tapos pag stress ka, abot ko na lang sa'yo.
Boss JB, <laughs> nagkataon lang. <laughs> Nakita kami. Boss JB, boss. Ingat, boss.
Yeah.
Ano nabili mo, boss? Ah, watch.
Ito.
Ah, sige, boss. Saan mo dadalhin yan ngayon? Ngayon, marami kang dala.
Okay lang, kape to eh. Basta kape, okay lang.
Hanip na editor to. Nagre-request ng kapihan niya. Gusto daw yung pinapasok-pasok lang. Eh, wala kang ine-edit.
Yun na nga eh.
Saan pupunta?
Doon, bibili pa capsule.
Bibili ka pang capsule.
Paano ako magkakape kung machine lang meron? Kailangan may capsule din.
Ano no?
Capsule.
Para saan yung capsule?
Paano nga ako magkakape kung walang capsule?
Ah, baka ang gastos ng editor na to. Te, akala ko magko-copy test lang siya. Ba't bumili na?
Wala sa ref. Nasa yung stock. Wala.
Baka naman pwedeng powder na lang. Wag na yung ano, ang mahal-mahal. Te, magkano isa nun? 33 pesos, isang ano?
Oh, pag magkakape ka, mahal.
Nescafe na yun na kinakanaw yun ah.
Pag magkakape ka, mahal. Ito, mura lang.
Wow, G. Wilmer. Parang GML. <laughs> Hindi nakakatawa. Ano, Wars? Ang haba na nung nilakad na. Saan ba? Ah, Nespresso. Special pa yung ano mo.
Ito ang bisyo.
Ay, hindi pa mahal dito, te? Madam, mahal po ba? Hanip tong editor ko, te. Tindi talaga. <laughs> Sumasarili na lang siya ng desisyon niya sa buhay. Basta wala na siyang paalam. Basta pag sinabi niya, oh ano yan? Pag tinanong ko, ano yung binibili mo? Kuya, nain ako magkape eh. Gusto ko yung mabilisang kape para mag-e-edit lang ako. Eh wala naman ine-edit yan. Tapos ngayon, gusto daw niya, may capsule pa siya. May tukoy pa siyang capsule. Boy! Boy ano? Ha? Kita niyo yon? Wait. Siya lang nakakagawa sa akin nun. Wait.
Card ko na naman ang ginamit. Ang daming binili, oh. Boy, ang tindi mo, boy.
Kailangan ng warranty nito, baka masira sa'yo.
Ano?
Galit ka.
Galit ako. Galit talaga ako, Warren.
Wait, wait.
Darating ako, nagbabayad ka na lang.
Huwag mong gagamitin ito pag galit.
Paano yan? Ilan bibilhin mong cup? Parang ang daming requirement. Ilan ganto? Ilan ganyan?
Malaman pa sa budget. <laughs>
May pailing-iling pa. Mali na yata itong nangyayari. Ano yun?
Meron na akong tatlo. Ano pa ba ang mga bibiling ko?
Ba, ewan ko sa'yo. Ang dami na niyan.
Di ba may gusto ka, kape mo. Kailangan pares tayo may kape.
Ah, bahala ka dyan. Uwi na ako.
Ayaw mo, ayaw mo. Ay. Isa to, kape. Eh,
Ilan binili mo? Magkano lahat?
hindi ko nga alam eh. Swipe na lang ako na swipe eh. Ba? Akala ko hindi mo gagamitin yan.
Testing lang.
Uy, siya rin pala gagamit eh. Ay.